Top 5 investments para sa OFW 1. Emergency Fund, ipong pera para sa biglaan. Bakit? Kapag may emergency gaya ng pagkakasakit, nawalan ng trabaho, o kailangan umuwi bigla, may huhugutin ka. Tip, dapat may at least 3 hanggang 6 na buwan worth ng monthly expenses. Dalawang insurance at health protection. Life insurance, para may proteksyon ang pamilya kung may mangyari sa'yo. Health insurance slash HMO, para hindi maubos ang ipon kapag may hospital bills. Reminder, hindi ito luho kundi security para sa future ng pamilya. Third, Pag-ibig MP 2 Savings Program. Safe at government-backed. Kita. Umaabot ng 6 hanggang 7% interest kada taon. Mas mataas kaysa bangko. Flexible. Pwede maghulog kahit magkano at hindi required monthly. Best for medium-term goals, 5 years pataas. Ano yung name? Apat. Mutual Funds, UITF, stock market. Mutual Funds, UITF. Para sa mga ayaw mag-manage ng stocks, professionals na ang bahala. Stock market, mas risky pero mas mataas ang kita long term. Tip, magsimula sa blue chip companies gaya ng Ayala, SM, Jollibee. Fifth, real estate, lupa o bahay at condo. Bakit? Tumataas ang value ng lupa at bahay habang tumatagal. Options, house and lot, tirahan o paupahan. Condo, pwede paupahan sa mga city workers o students. Lot, long-term appreciation. Tip, pag-aralan muna ang location at terms bago bumili. For farmer bonus, maliit na negosyo. Pwede kang mag-franchise, food cart o online business. Pero siguraduhin muna na may ipon at stable na investments bago sumabak sa negosyo.
Oh. Ha?
Uy, ang laki ng bag na Louis Vuitton do.
<laughs> Oh, lagayan ng ano yan. Huli.
Pag-aari
Anong mga klaseng huhulihin natin ngayon?
mo ng kasundo.
Evening. Anong mga klaseng huhulihin mo ngayon sa VIP? Pagkatapos, dyan sa VIP. Tapos yung inumin, juice lang ha.
Ano naman ng yate mo to?
Oh, ang mga yachts mo, dito na yung mga yachts oh.
Pagbungad pa lang.
Ito yung mga malupit.
Hindi. Gamay gamay King Jason.
Ito yung malupit. Dito si Captain Jason na una.
Oo. Siya, ano.
Oh, ito yung mga galawan namin ngayon. Para kaming turista. Dito.
Wala. Buksan mo nga.
Tulak pasok, paglabas. Papasok pa sa ano. May harang siya dun.
Iyo. Magnet. Dito kami ngayon. Lumalabang kami ng mga pamingwit ngayon.
Out of
Nagsawa kami doon sa Admiralty. Ay, saan ba yun?
Spanish Point.
Spanish Point. Mag-yachts kami ngayon, mamingwit. Ganon si Nelson kamayaman. Ha? Punta kami ng yacht.
Ano,